Power of Dressing Well. Meron akong gustong i-share sa inyo na sobrang nakita ko yung halaga nito kung bakit noon ay hindi ko ito napapahalagan sapagkat pinipili ko na maging simple. Kung ikaw to, tapusin mo ang video na to. Maricel Butad po, isang maceskarte sa buhay, at ito yung kwento ko sa usaping bakit na iba talaga yung power ng magsuot tayo ng kahit papaano ay maayos talaga, lalo na kapag nasa negosyo tayo. Ako yung tipong tao na galing probinsya at naniniwala na okay lang talaga maging simple at komportable ako sa suot ko. Yun yung naging, kumbaga, paniniwala ko. At the same time, no, kapag meron akong pupuntahang isang lugar na yung suot ko ay talagang minsan ay hindi na siya nababagay kung ano yung sa party na yon. Basta ako, kahit naka-t-shirt, okay lang ako. And meron akong naging experience din nung naging active talaga ako sa networking business. Alam naman natin na iba talaga yung mga pormahan ng mga tao dyan kasi naniniwala din sila talaga na porma pa lang ay katiwala, tiwala na. So, nung pumunta ako ng office to attend the seminar, sa free training kung tawagin doon sa company dito sa Ortigas, and ayun na nga, marami po doong umattend, halos puno po yung venue na yon sa training na room. And then ako, naka-t-shirt lang na that time. Grabe, maliban sa wala doon yung group namin, kasi may mga by group yan eh. And ako lang talaga mag-isa, naka-t-shirt pa ako that time, wala talagang pumapansin sa akin. And tinitingnan ako na parang kakaiba. Sabi na, itong babae na to, talagang nagninegosyo ba to? Parang na-judge ko na kaagad yung mga iniisip ng ibang tao. And nung second time na umattend ako ng training ulit, so wala pa rin akong kasama nun. Kasi nga, yung mga kasama ko rin ay nasa Cebu, nasa Masbate, nasa iba't ibang probinsya sila. So ako talaga'y nagdamit na ng kahit papaano masasabi kong okay na siguro to. Ang suot ko noon parang nakadress, tas naka-rubber shoes lang. So masasabi ko rin formal din. And a-attend lang ng training. So nagulat ako, biglang nung mag-isa lang ako doon sa gilid, bumibili ako ng produkto, may lumapit sa akin at ang sabi, pwede po bang magpa-picture? So sobrang nagulat ako doon kasi noon naman, hindi naman nangyayari yon. And nung time na yon, marami nang lumalapit sa akin at napapansin na, uy, tinatanong na nila ako. So nagkukwento na, ganon. So nakita ko doon ang power ng dressing well. So kung nanonood ka right now at nasa negosyo ka or kahit ikaw po ngayon ay nagbabalak nun to start a business, so hindi po natin kailangan bumili ng talagang mga branded na umabot 1,000 or mahigit. So depende pa rin talaga na magsuot tayo ng nababagay din sa kung ano yung ating pinasok na industriya at saka kahit saan naman is maayos yung suot natin.
Isa din pala, no, dagdag ko na lang sa makakapanood ng video na to, na una is magsuot talaga tayo ng maayos, no? Kasi iba talaga yung nagiging, kumbaga, vibes nito, or yung hindi naman natin gagawin yun para sabihin ng ibang tao, "Oh, mayaman siguro to." Hindi po. Maayos lang din talaga yung pananamit na naaayon. Halimbawa, a-attend ka ng mga event na, kumbaga, hindi naman parang pagandahan ng suot, basta maayos. Yun yung <laughs> pinupoint ko dito eh. Halimbawa, ako dati is t-shirt, t-shirt lang. So ngayon, natutunan ko magsuot na ng ganito. Alam mo bang wala talaga akong damit na ganito kasi ayaw na ayaw ko. Para bang pag tinitingnan ako, parang feeling ko, ang tingin ng ibang tao sa akin, hambog, ganun. Kasi bakit magsuot ng ganyan? Hindi ka naman mayaman. So, mas dito ko naintindihan, lalo na nung mas na-impluwensyahan ako ng asawa ko na siya talaga, eh, kailangan ay maganda ang postura kapag ka nag-a-assist ng mga kliyente. So, doon pa lang ay sobrang nakakadagdag mood na excited ka, confidence at the same time, ganun. So, hindi po natin na kailangan ay sobrang mahal na bilihin. Naniniwala ako kahit ukay yan. Hindi mo mahalatang ukay pala yung suot niya kasi kaya niyang dalhin at ang maganda talaga yung design. So, tanggalan natin yung komportable ka lang at okay na to. So, lalo na kapag nagbi-business is kailangan po ay dress well talaga. Yun yung power na sinasabi ko na iba talaga yung power ng magsuot tayo ng maayos. Yun lang. Sa lahat pala ng mga makakapanood ng video na to, iniimbitahan kita na sumali sa aking ginagawang community, ang Maceskarte sa Buhay. FB group po ito, dito po, no? Dito ay tumutulong tayo sa mga masiskarte sa buhay content creator na pareho po nating aralin, sabayan ang aksyon, syempre, no, na makagawa ng sarili nating mga produkto. So, akin pong laging sinasabi, iba talaga ang power ng, kumbaga, dressing well. Ayun. So, yung maayos, maliban sa komportable tayo and at the same time, hindi naman kailangan mamahalin, pero ayun yung, kumbaga, feeling na komportable, feeling na confidence at the same time, and always remember that success start when you decide to begin. Siya nga pala, gusto ko na rin pong ipakita sa inyo yung aking business page, Tindahan ni Mase, sa aking TikTok, Tindahan ni Mase, and also, nag-share din tayo ng mga, alam mo yon, yung mga experience natin, story, ayan, mga tips, dito din po sa isa nating account sa TikTok, ang Maricel Butad. And of course, dito sa aking YouTube, pa-subscribe na rin. Bye-bye!